Alam mo ba na may mga prutas na hindi lang masarap, sila rin ay nakakatulong sa pagpapababa ng iyong blood sugar? Oo, tama ang narinig mo. Ang mga prutas na ito, na parang candy ng kalikasan, ay pwedeng maging lihim mong armas laban sa diabetes. Hindi ito chismis, may mga pag-aaral na sumusuporta dito. At huwag kang mag-alala, hindi ito yung mga exotic na berry mula sa Amazon na mas mahal pa sa monthly internet bill mo. Ngayon, tatalakayin natin ang limang kamangha-manghang prutas na suportado ng siyensya, kasama na ang isang juicy na prutas na naging bida sa isang 2025 study mula sa George Mason University. Kaya't huwag palampasin ang buong video dahil ang prutas na ito ay nasa numero 2 sa ating countdown. Alam mo, hindi lang sila pampatamis ng buhay, sila rin ay nakakatulong sa pagpapabuti ng insulin sensitivity, paglaban sa inflammation, at pagsuporta sa natural na kakayahan ng iyong katawan na umunlad. Kung ikaw o ang mahal mo sa buhay ay nagmamanage ng blood sugar, ang video na ito ay magbibigay ng masarap at praktikal na paraan para gawing kakampi ang mga prutas. Kaya't kumuha ka na ng merienda, pero please huwag donut ha. Umupo ng komportable at samahan mo ako sa pagtuklas kung paano ang ilang makukulay na prutas ay pwedeng magdala ng malaking pagbabago sa iyong kalusugan nang hindi isinusuko ang tamis ng buhay. Kaibigan, kung hindi ka pa nakapagsusubscribe, pindutin mo na iyang buton at like mo na rin ang video para mas marami pa ang makapanood nito. Paano nakakatulong ang prutas sa blood sugar control? Bago tayo tumalon sa fruit bowl, alamin muna natin kung papaano talagang nakatutulong ang mga bukod-tanging prutas sa ating blood sugar. Oo, hindi lang ito basta-basta tungkol sa kung ano ang kinakain mo, kundi kung paano ito tinatanggap ng katawan mo. Para bang nag-tour tayo sa likod ng eksena ng metabolism mo, pero walang lab coat at walang boring na lecture. Fiber is life. Ang mga prutas, lalo na yung mayaman sa soluble fiber, ay parang mga traffic enforcers sa ating katawan. Sila ang nagpapaslow down sa pag-absorb ng sugar, kaya't hindi ito nagiging rush hour sa ating bloodstream. Isipin mo na lang, kung wala ang mga ito, baka magka-traffic jam ang glucose sa ating katawan, eh di lalo tayong maguguluhan. Antioxidants, baby. Alam mo ba na maraming prutas, tulad ng mangga, ay puno ng antioxidants? Parang mga superhero sila na lumalaban sa inflammation at tumutulong sa ating overall health. Importante ito, lalo na sa mga may diabetes, dahil sila ang nag-aalaga sa ating katawan mula sa mga pesky free radicals. Kaya, huwag kalimutan ang iyong araw-araw na dosis ng prutas, kailangan natin ng mga superhero.
Nutrient-packed goodness. At syempre, hindi lang puro fiber at antioxidants ang prutas. Siksik ito sa mga essential vitamins at minerals na kailangan ng katawan mo para mas epektibong ma-regulate ang blood sugar. Kung ang prutas ay isang party, sila na ang mga bisita na siguradong magdadala ng mas masayang vibe sa iyong bloodstream. Kaya, mga kaibigan, sa susunod na mamimili kayo ng prutas, isipin nyo na lang na hindi lang ito basta pagkain. Ito ay mga kaibigan natin na tumutulong sa ating kalusugan. Isama na ang mga ito sa ating daily diet para sa mas masayang buhay at mas masayang blood sugar. Isang kahilingan, mga ka-GK, itype ang tamis kung approve sa'yo ang usapang ito. Idagdag mo na rin kung saan ka nanonood. Mahalaga kayong lahat na manonood sa amin. Tara at kilalanin na natin sila. Ang unang prutas na pag-uusapan natin ay nag-aambag ng 18% kabawasan sa pagkakaroon ng diabetes sa mga regular na kumakain nito. Peras, tahimik pero malakas. Malambot, matamis, at punong-puno ng fiber. Ang peras ay parang tahimik na achiever sa mundo ng prutas. Hindi sila maingay, pero ginagawa nila ang trabaho, lalo na pagdating sa blood sugar control. Ang mga peras sa kanilang magarang balat at masarap na laman ay hindi lamang masustansya kundi mayroon ding kaakit-akit na lasa na nakakahiklay. May 5 hanggang 6 na gramo ng fiber ang isang medium-sized na peras, kaya mabagal ang pag-absorb ng sugar sa katawan. Ibig sabihin, hindi ka agad-agad tataas ang blood sugar mo pagkatapos kumain. Parang sugar na dahan-dahang naglalakad, hindi yung nagmamadaling sumali sa marathon. Ang mabagal na paglabas ng asukal ay nagbibigay daan sa mas matatag na energy levels na nakakatulong sa ating pang-araw-araw na aktibidad. Sa mga pag-aaral, ang peras, kasama ng mansanas, ay konektado sa mas mababang risk ng type 2 diabetes. Mga 18% ang reduction sa risk para sa mga regular na kumakain nito. Ang mga phytonutrients at antioxidants na taglay ng peras ay may mahalagang papel din sa pagpapababa ng inflammation sa katawan na maaaring magdulot ng iba pang mga chronic diseases. At sa isang glycemic index study sa Taiwan, lumabas na ang Asian pears ay may mababang glycemic index na 18 sa healthy subjects at 25 sa may diabetes. Kaya oo, pwede kang mag-slice ng peras ng walang guilt. Basta mindful sa portion at mas okay kung may kasamang protein or healthy fat tulad ng mani o yogurt upang mas mapahusay ang nutritional profile ng iyong merienda.
Ngunit hindi lang ito ang prutas na makakatulong sa ating blood sugar. Tara, silipin natin ang susunod, ang seresa na kahit maliit ay may laban na walang kapantay. Seresa, maliit pero palaban. Kung ang peras ay tahimik na achiever, ang seresa naman ay parang maliit na ninja, matapang, makulay, at may laban sa inflammation. Sabi nga, hindi mo kailangang maging malaki para maging makapangyarihan. Ang cherries ay puno ng buhay at nagbibigay saya sa bawat kagat. May mababang glycemic index ang cherries, 22 para sa sweet at 20 para sa sour. Kaya hindi sila nagdudulot ng biglang pagtaas ng blood sugar. Parang Sunday drive, hindi drag race. Chill lang pero may impact. Ang mga benepisyo ng cherries ay hindi lamang sa kanilang sweetness, kundi pati na rin sa kanilang nutritional value. Kaya't magandang idagdag sila sa ating pang-araw-araw na menu. Ang tunay na bida dito ay ang anthocyanins, mga antioxidants na nagbibigay ng buhay at kulay sa cherries. Ayon sa Journal of Agricultural and Food Chemistry, pwede nitong pataasin ang insulin production ng hanggang 50% sa animal studies, habang binabawasan ang inflammation na nagpapahirap sa insulin response. Kaya talagang dapat silang isama sa ating diet. Sa dami ng paraan para silang gamitin, mula sa smoothies hanggang sa mga dessert, madali silang ipasok sa ating culinary repertoire. At syempre, masaya silang kainin. Pop a few at parang hindi mo na hinahanap yung cake. Sweet pero hindi sobra, perfect na partner sa oatmeal, smoothie o kahit diretsong merienda. Ang cherries ay paalala na ang pagkain para sa blood sugar ay pwedeng maging masarap at masaya na nagdadala ng kulay at saya sa ating mga pagkain. Ang kanilang natural na lasa ay tiyak na magpapaantig sa ating panlasa at maghahatid ng kasiyahan. Ngayon, kung gusto mo naman ng classic na kasama sa kalusugan, tara na at pag-usapan ang mansanas, classic na kaibigan ng kalusugan. Sabi nga nila, "An apple a day keeps the doctor away." Hindi man ito 100% totoo, pero tiyak na makakatulong ito para maging maayos ang iyong blood sugar. Ang mansanas ay may soluble fiber na tinatawag na pectin. Isipin mo na lang, parang traffic cop na nagkokontrol sa dami ng sugar na pumapasok sa iyong tiyan. Gumagawa ito ng gel-like substance na nagpapabagal sa digestion ng sugar, kaya hindi nagiging rush hour ang glucose sa bloodstream. Kapag ang glucose ay pumapasok ng dahan-dahan, mas nagiging maayos ang iyong energy levels at mas madaling mapanatili ang focus sa mga gawain. Ayon sa isang review ng Food and Function noong 2017, ang regular na pagkain ng mansanas ay konektado sa mas mababang risk ng type 2 diabetes. Isang study pa mula sa American Journal of Clinical Nutrition ang nagsabing ang mga taong kumakain ng mansanas at peras ay may 18% Na mas mababang risk ng pagkakaroon ng diabetes. Wow, di ba? Ang mga sustansyang ito ay nag-aambag hindi lamang sa kalusugan ng ating pancreas, kundi pati na rin sa overall na kalusugan ng ating katawan. At aminin natin, may espesyal na saya ang pagkagat sa mansanas. Yung crunch, para bang instant stress relief. Kaya sa susunod na mag-crave ka ng matamis, mansanas na lang. Masarap, nakakakalmante, at blood sugar friendly. Para talagang mag-enjoy sa bawat kagat, subukan mong i-pair ito sa peanut butter o yogurt. Dagdag kayamanan ng lasa at nutrition, tiyak na magiging paborito mong snack ito. Ngunit, hindi lang dito nagtatapos ang ating prutas na kwento. Pumunta na tayo sa mangga. Matamis pero may laban. Kung ang mansanas ay parang reliable na kaibigan, ang mangga naman ay yung charming na bisita na laging may pasabog. Alam mo ba, mga kaibigan, na ang mga kamakailang pag-aaral ay nagpapakita na ang pagkain ng sariwang mangga ay maaaring makatulong sa kontrol ng asukal sa dugo? Oo, tama ang narinig mo. Nakakatulong ito sa pagpapabuti ng sensitivity ng insulin kahit sa mga overweight na tao na may chronic inflammation. Ayon sa isang pag-aaral mula sa George Mason University ngayong 2025, ang pagkain ng mangga araw-araw ay hindi lang nagpabuti sa kontrol ng asukal sa dugo, kundi nagbawas din ng taba sa katawan para sa mga matatanda na may prediabetes. At mas epektibo pa ito kumpara sa isang low-sugar granola bar. Kaya't naisip ko, ano na ang mga maling paniniwala natin na ang lahat ng mataas na asukal na prutas ay nakasasama sa ating metabolic na kalusugan? Ipinapakita ng mga mananaliksik na ang mga benepisyong ito ay nagmumula sa natatanging kombinasyon ng hibla, bitamina at antioxidants ng mangga na tumutulong sa mas mahusay na pag-regulate ng glucose sa dugo kumpara sa mga processed na low-sugar snack. Bagong kaalaman ito, mga ka-GK. Baka dito mo pa lang ito nalaman. Isang like naman dyan. Bukod dito, ang mangga ay may mga compounds na pwedeng mag-improve ng insulin sensitivity at glucose control. Isa na rito ang inhibition ng enzyme na alpha-amylase. Sa isang study na lumabas sa Foods, ang daily mango intake ay nagresulta sa mas magandang glycemic outcomes at pagbaba ng body fat sa mga adults na may prediabetes. Pero mga kaibigan, tandaan, kahit gaano ito kaganda, mataas pa rin ang natural sugar ng mangga. Kaya naman, portion control is key. Isipin mo ito bilang dessert na may diploma, masarap, pero may responsibilidad.
Kumain ng kalahati hanggang isang manggang hinog sa isang araw. Mangga, kasangga mo para labanan ang diabetes. Ngunit hindi lang ito ang prutas na makakatulong sa ating asukal sa dugo. Sa susunod, pag-usapan natin ang mga berries. Berries, banayad ang pagtaas ng asukal. Ah, berries. Blueberries, strawberries, raspberries. Sila ang mga superstar ng prutas. Makulay, juicy, at may konting drama. Pero sa pinakamagandang paraan, syempre, alam mo ba, ang mga berries ay may mababang glycemic index? Ibig sabihin, hindi sila nagiging sanhi ng matinding spike sa asukal sa dugo. Dagdag pa, mataas sila sa fiber, syempre 8 gramo sa isang tasa ng raspberries. At punong-puno sila ng anthocyanins, mga antioxidants na tumutulong para mas maging sensitive ang insulin at mas maayos ang pag-absorb ng glucose sa mga muscles. Kaya, hindi lang basta naglalagi ang sugar sa bloodstream mo, kundi nagiging mas efficient ang katawan mo sa paggamit nito. Ang mga ganitong katangian ay hindi lang nagpapabuti sa iyong kalusugan, kundi nakakadagdag din ng saya sa iyong mga pagkain. Ayon sa isang pag-aaral sa Journal of Nutrition noong 2022, yung mga tao na kumain ng blueberries araw-araw sa loob ng 12 linggo ay nag-improve ang insulin sensitivity at bumaba ang oxidative stress. Isang magandang balita, di ba? May isa pang review sa Advances in Nutrition na nagsabi na nakakatulong ang berries sa pagkontrol ng mga biglaang pagtaas ng blood sugar pagkatapos kumain, lalo na kung kasama sila sa mga carb-heavy meals. Ang magandang epekto nito ay mas lalong pinapatibay ang pundasyon ng ating pangkalahatang kalusugan, kaya't napakahalaga na isama ang berries sa ating regular na dieta. At syempre, hindi lang sila masustansya, kundi ang berries ay talagang nagpapaganda ng healthy living. Pwede mo silang isama sa yogurt, oatmeal, salad, o kahit kainin na parang candy na approved ng doktor. Habang ang mga berries ay masarap at malasa, nag-aalok din sila ng di mabilang na mga benepisyo sa kalusugan na mahirap ipagwalang bahala. Kung ang mga prutas ay celebrities, walang duda, berries parang star, graceful, powerful, at laging bida sa entablado ng iyong healthy lifestyle. Ang pagdaragdag ng berries sa iyong pang-araw-araw na gawain ay isang simpleng paraan upang makamit ang mas masustansyang pamumuhay, kaya't huwag palampasin ang pagkakataong makilala sila at itsura nila sa iyong mga plato. Mga dapat tandaan, hindi lahat ng matamis ay masama sa blood sugar. May mga prutas tulad ng mangga, berries, mansanas, at peras na tumutulong pabagalin ang pagtaas ng glucose sa dugo. Ang mga ito ay naglalaman ng mga natural na asukal at fiber na nagtutulungan para mapanatili ang balanseng antas ng asukal sa ating katawan.
Bukod dito, ang mga prutas na ito ay mayaman din sa mga mahahalagang bitamina at mineral na nakatutulong sa ating kalusugan na maaaring maging bahagi ng isang balanseng dieta. Fiber ang bida. Soluble fiber mula sa prutas ay parang traffic enforcer. Pinapabagal ang sugar rush para hindi magka-traffic sa katawan mo. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang balanse sa mga nutrisyon, tumutulong ito na panatilihing maayos ang daloy ng pagkain sa iyong digestive system na nagsisiguro na ang mga nutrients ay maayos na nasisipsip at naiiwasan ang mga hindi kanais-nais na sintomas ng labis na asukal sa bloodstream. Kapag may antioxidants, kalmadong ang mga selula. Prutas na may anthocyanins, gaya ng cherries at berries, ay tumutulong sa insulin sensitivity at inflammation control. Kasama na rito ang kanilang kapakinabangan sa pagpapababa ng stress levels sa loob ng katawan at pagpapasigla ng immune system na nagre-resulta sa isang mas malusog na pangkalahatang kalagayan. Mangga, may benepisyo, pero may asukal din. Kaya portion control ang susi, kalahati hanggang isang buong mangga lang, hindi isang bandehado. Masarap na, masustansya, posible. Hindi kailangang isuko ang tamis ng buhay para lang mag-manage ng blood sugar. Kaya kung iniisip mong ang pagkain para sa blood sugar ay puro bawal at walang lasa, think again. Ang tamang prutas sa tamang dami ay pwedeng maging masarap, makulay, at epektibong bahagi ng wellness journey mo. Sa katunayan, marami sa mga prutas ay puno ng natural na asukal at fiber na hindi lamang nakakatulong sa balanseng asukal sa dugo, kundi nagbibigay rin ng mahalagang nutrisyon tulad ng bitamina at mineral. Subukan ang mga prutas tulad ng berries, mga citrus at mansanas na may mababang glycemic index, kaya't hindi ka mangangamba na tumaas ang iyong blood sugar. Ang mga prutas na ito ay maaaring maging masarap na snack o dagdagan sa iyong mga smoothies, salads at dessert. Pumapalo sa lahat ng aspeto ng iyong pagkain habang natutugunan ang iyong pangangailangan sa kalusugan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share sa mga kaibigan o kapamilya na pwedeng makinabang sa mga natutunan dito at mag-subscribe sa Gintong Kalusugan para sa mas marami pang health tips na masarap, masaya at makabuluhan. Sa bawat video na aming inilalabas, layunin naming makapagbigay ng kapaki-pakinabang na impormasyon na makakatulong sa iyong kalusugan at kabutihan. Taimtim kaming umaasa na sa ating paglalakbay patungo sa mas malusog na pamumuhay, makakasama ka namin at magbibigay ng kaalaman sa mga tao sa iyong paligid. Magsimula na tayong maging inspirasyon sa isa't isa at magtulungan sa pagkamit ng mas magandang kalusugan. Comment mo naman, ano ang paborito mong prutas na pampababa ng blood sugar? Hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated. Kasi ang kalusugan, hindi dapat naluluma.